Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ikadalawamput tatlong araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes, patuloy pa rin ang pag-iral ng maulap na kalangitan sa iba't ibang bahagi ng Luzon dahil naman sa pag-iral ng Northeast Monsoon o Amihan at ang shear line o ang pagsasanib ng mainit na hangin mula sa kadagatan ng Pasipiko at ang malamig na hangin mula naman sa hilagang bahagi ng bansa. Sinabi ng PAGASA ng Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at Camarines Norte magkakaroon ng pag-uulap ng kalangitan. May kasabay itong kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil naman sa shear line. Babala ng PAGASA, posible ang pagkakaroon ng flash floods o mga landslide dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulang aasahan sa mga lugar na nabanggit. Samantala sa Cordillera Administrative Region at sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, magsisimula din itong magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasabay na pag-ulan dahil naman sa amihan. Samantala, ang mahihinang mga pag-ulan at maulap na kalangitan ay mararanasan din sa Ilocos Region dahil pa rin sa amihan. Ang natitirang bahagi ng bansa ay partly cloudy hanggang cloudy skies at may isolated rain showers dahil naman sa mga localized thunderstorms. Dahil umiiral ang amihan sa ating bansa, nagsisimula ng maramdaman ang simoy ng malamig na hangin. Ang ng pinakamalamig ay magaganap naman sa katapusan ng katapusang linggo ng Pebrero hanggang sa unang linggo ng buwan ng Marso. Samantala sa iba